Malaki ang maitutulong upang muling sumigla ang industriya ng turismo sa bansa sa hosting ng Pilipinas sa FIBA World Cup ngayong buwan ng Agosto. Ito ang paniniwala ni Senador Christopher Bong Go na siyang chairman ng Senate Committee on Sports na kabilang sa mga nangampanya upang maging host ang Pilipinas sa FIBA World Cup. Paliwanag ni Go, tiyak na dadami ang mga dayuhang turista dahil sa event na ito. Maliban pa sa pagpasok ng mga dayuhang investors, kapag makita nila na maging maayos ang hosting ng Pilipinas, makikita nila ang mga magaganda nating pasilidad at maayos na peace and order situation, tiyak na sila'y maengganyo na magnegosyo dito. Sinabi ni Senator Go na abot sa isang bilyong piso ang inilaan ng pamahalaan para lang maging host ang Pilipinas ng FIBA World Cup. Dahil dito ay darating sa Pilipinas bago mag-August twenty-five ang mga kilalang basketball players mula sa iba't ibang mga bansa. Tatagal ang FIBA World Cup mula August twenty-five hanggang September ten. Ang Pilipinas ay nasa Group A kasama ang bansang Angola, Dominican Republic at Italy. Unang makalaro ay ang, ng Pilipinas ay ang team mula sa bansang Angola sa August twenty-seven sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Narito si Senador Christopher Bong Go.
Ibig sabihin, kabuang one billion po ang inilaang pondo ng gobyerno para po sa hosting ng uh, FIBA. At dapat po ay magamit itong perang ito sa tama at walang masayang at uh, in return yung turismo at mai-promote po natin ang ating bansa. Pag uh, dadami ang ating turismo, dadami po ang trabaho, ma-encourage po pumasok dito sa ating uh, bayan ang mga negosyante dahil maganda po ang Pilipinas. It's one way to promote our country. Makita nila maganda yung ating pasilidad, maganda po ang ating peace and order, maganda po ang takbo ng ating ekonomiya.
Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.